Yan guys, magandang umaga, good morning. Yan po, nandito po tayo sa ating mga pananim nga mga dragon fruit. Uh, na uh, wala ko nag-expect karon guys na marami na yung buds ng ating mga dragon fruit. And then nalipay kay ko kasi padulong ni ko. Nalipay kay ko kay kuan, kumbaga pa yung orange nga yung binili ko nga similya na giant, almost one five yung bili ko is namumunga na ngayon. Kaya yun, samahan nyo ako guys. Nalipay jud kay ko guys kay for the first time namunga na yung orange dragon fruit ko. Ali, ali kol. Pakita natin sa ila kol. Yan guys, oh. Yan. This is the variety of, mahal po ang bili ko nito guys, nasa one five ang similya per cutting nito. It's kumbaga pa mahalon ni siya nga prutas. Mm, namunga na yung orange giant natin nga dragon fruit. Yan po guys, oh, dalawang buds po yan, ay tatlo. Baka nandito pa rin iba. At hindi lang po yun guys, nandito rin tayo kasi nag-uumpisa na po yung pagbubunga ng ating mga dragon fruit. Kaya hindi pa gaano karamihan, at least nag-uumpisa na. Mm. Yan po guys. Ang dami po nilang bunga ngayon guys for the month of May. Yan po guys, oh, nasisilitawan na. I, i, ikuan ko, i doon. Yan po guys, oh, nasisilitawan na. Oh. Mm, napasababa guys, oh. Mm, napasababa. Pa isa-isa. Pero di pa yun siya nagdidip nga ultimo niya punuan is marami. Mm, kundi at least may bunga na. Mm, nandito po guys, oh. Mm, diba? Nandito din, madami din tayong bunga. Yan po guys, oh. Padaming padami po yung mga kuwan natin, oh. Ito po, malalaki na, oh. Ito yung niagi na pi-picturean natin at may kasama pa siya dito isa. Sana hindi sila ma-abort. Ala, napabili sa taas ni kulo. Namunga naman sa taas ko.
Hmm.
Pod, ah, okay kayo. Madaming madami na po di ay. Dinipod sa kabila guys. Namumunga na po yung mga dragon fruits natin. Mm. Yan po guys. Oh, ipakwan ni Uncle. Oh, diya. Dili sad ko, pila sad ko call. Para masik musikat sad ta. Ay, musikat. Ala, na po ning isa dayo. Dili ni siya kuan. No, na dinay po guys. Ali po mo dinhi guys. Dini namumunga na. Yan po guys, oh. Yan, madami po yan. Madami po yan guys. And then apan dito. Yan, oh, di ba? Then dito rin. Oh, di ba? Actually guys, yung mga dragon fruit natin is start na po sa buds. Pero hindi pa sila lahat-lahat namumunga. Pero hayaan lang natin guys kasi wag natin silang, kumbaga pa, wag natin silang pugson nga ipabunga. Kumbaga sila